Assalamualaikum.
Salam.
Assalamualaikum.
Alhamdulillah, barakatuh.
Ito nga pala ang aming ustad na sobrang sipag nag-atid sundo.
Mashallah. Mashallah.
Tignan mo, may daming sobrang ano yan.
Mashallah.
Uh, hectic talaga yung kanyang uh, schedule.
Salamat ulit.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Nakita mo ba yung pag uh, ano ko doon? Pag pinost ko na.
Pinas mo na?
Ano pinost mo?
Yung ilan ba si Ustad ano?
Baka mapaano tayo yan, ha?
Ano si ano? Si Nids.
Amrula. Amrula? Anong...
Oo, oh, yung si Ustad Amrullah.
Ano, pinost mo?
Yung niyakap mo siya.
Nino?
Natatanda mo yung hinatid mo kami. Tapos nakita mo siya.
Ah, oh, napanood ko
Ah.
Ah, matagal na
Yun
na rin.
eh.
yun, inano ko na yun.
Na-upload mo na?
In-upload ko na. Nakat...
Ah, yun natin, yun sa may elevator?
Oo, sa elevator.
Nakatag tayo dun eh.
Nakatag na nga eh.
Mashallah.
Mashallah.
Makakuha nyo na yung konting kaalaman ni Ustad eh.
Kaya nga eh. Di, yung maganda sa kanya yung ano, kung paan, yung reaction niya, yung kuwang-kuwa niya.
Ayun na oh.
Yan na pala oh. <laughs> Abo, naglalakad na.
Ba na to?
Pupunta na sa'yo eh. Oh, siya.
<laughs> Assalamualaikum.
<laughs> Kamsari
Ah, warahmatullahi wabarakatuh.
Dito na, dito.
Tafaddal.
Ba, dapat sa harapan yan.
Tafaddal.
<laughs> Dapat sa harapan.
Sa harapan?
Allahu Akbar.
Subhanallah.
Ano ang takbo nyo?
Tara.
Ano ang takbo nyo?
Yallah.
Ano lang, ah, one thirty.
Bismillah.
Pumunta nga sa one fifty kanina eh.
Ah.
Hindi naman malayan.
Aba.
Bismillah.
one thirty ang takbo tapos may nakalagay, dapat ang takbo lang seventy.
Hindi namin na malayan eh.
seventy.
Ah.
Hindi malayan.
Kaya, kaya nga nadali kami eh.
Sayang wala ka kagabi, bro. Nagtampo ka ba?
Oh, kung kailan ako nagpangumaga, doon ako di sinundo.
Yun na nga eh.
<laughs>
Ang daya nyo. <laughs> Pinabasa ko sa kanya yung daya nyo.
Sakto pa naman yung...
Ang laba, ang layo pa naman nung inano namin.
Hindi, ang, kaya tinanong ko kung saan. Pagka ano lang, magbubook ako ng ano nun eh.
<laughs> Kaso malayo eh, out of, out of Riyadh eh.
Oo. Ay, pagkasabi niya ng out, out of Riyadh, ah.
<laughs>
Saan yung pan? Ah, galing sila sa kagabi?
Yung kagabi, Jazeera.
Kagabi.
Kami po ay nagdawa sa Al Jazeera Company.
Yun oh.
Shout out kay Kapitan.
Ay, hindi. Kala ko
Sobra naman busy ng ustad natin na yan. Grabe naman.
Hmm.
Subhanallah.
Hindi na natutulog.
Diba?
Kahapon pa nag-atid eh.
Di na ata natutulog yan. May pag-aaral pa sa Baguio yan.
Kanina oh.
Ah.
Subhanallah, meeting pa kami oh.
Alhamdulillah.
Eh sabi ko sa kanya, kung di siya nag-reply, di ko siya susunod, di ko siya, alis na ako eh.
Hmm.
Eh sipag mag-reply, mukhang lagi nakabang sa text ng misis eh.
<laughs> Op, op, op.
<laughs> Text ng misis. Akala niya, may nag-message, may misis ko yata, kaya ako nakita eh.
Ayan.
Nakita agad.
Kaya yan eh. Hawak na hawak.
Kita na lang tayo mamaya.
Kasama.